Aries. Ang pahiwatig, magtiyaga at magpakita ng dedikasyon sa trabaho, lalo na sa mga proyektong maaaring magdala ng tagumpay sa hinaharap. Huwag matakot harapin ang mga bagong hamon dahil ito ang magpapatibay sa iyong kakayahan. Sa pananalapi, mahalagang pag-aralan ng mabuti ang bawat gastusin at maglaan ng sapat na pondo para sa mga hindi inaasahang pangyayari. Sa relasyon, magsikap na maging maunawain, at bukas sa pag-uusap upang mas mapalalim ang inyong samahan, at maayos ang anumang hindi pagkakaintindihan. Ngayong araw, mas malakas ang sex appeal mo kaya mag-ingat sa tukso. Maging mahinahon at mag-isip bago magdesisyon sa pag-ibig. Aries. Ngayong araw, samahan mo ang Sagittarius bilang kaibigan mo. Ang color red at color orange ang magbibigay ng enerhiya at tapang sa isip mo. Ang mga number nine, number fifteen, at number twenty-seven, ay simbolo ng tagumpay na naghihintay sa iyo, kaya huwag matakot sumubok. Taurus. Ayon sa iyong gabay, maging maingat sa anumang transaksyon, lalo na kung kasama ang pamilya o malalapit na kaibigan. Tiyaking malinaw ang lahat ng detalye upang maiwasan ang hindi pagkakaintindihan. Sa trabaho, manatiling matyaga at tingnan ng malapitan ang mga oportunidad na maaaring sumulpot. Ang pagtitiyaga ay magbubunga ng tagumpay. Sa usapin ng pera, iwasang gumastos ng labis at magplano para sa kinabukasan. Sa pagmamahalan, maging tapat at ipakita ang tunay na damdamin upang magkaroon ng matibay na pundasyon. Taurus. Makakasama mo ngayon ang Cancer, na magbibigay ng kapanatagan. Ang color green at color brown ay magdadala ng lakas upang harapin ang mga hamon. Maging matyaga gamit ang mga number six, number twelve, at number twenty-four, at malapit ka nang marating ang iyong mga pangarap. Gemini. Ang pahiwatig, ipaunlad ang kakayahan sa komunikasyon upang mas mapadali ang pakikipag-ugnayan sa trabaho at personal na buhay. Sa pera, mag-ingat sa mga padaling gastusin, at unahin ang mahahalagang pangangailangan.
Sa pagpapatakbo ng transaksyon, siguraduhing malinaw ang mga napagkasunduan, para maiwasan ang anumang aberya. Sa pagmamahalan, mahalaga ang pag-intindi sa saloobin ng bawat isa, kaya mabuting maglaan ng panahon sa pag-uusap at pag-aalaga. Gemini, ngayong araw, ang Aquarius ang iyong katulong sa paglalakbay. Pasiglahin ang iyong isipan gamit ang color yellow at color light blue. Huwag kalimutang sundan ang mga number five, number thirteen, at number twenty-nine, para sa mabilis na pag-unlad at bagong mga oportunidad. Cancer. Ang pahiwatig, bigyang halaga ang kapayapaan sa puso at isip upang maging maayos ang takbo ng araw. Sa pananalapi, magplano ng maigi at iwasan ang mga padalos-dalos na paggastos lalo na sa mga di kailangan. Sa trabaho, humingi ng tulong kapag kinakailangan upang mas mapabilis ang mga gawain. Sa relasyon, ipakita ang tunay na malasakit at pagkalinga, upang mapanatili ang pagmamahalan kahit sa gitna ng mga pagsubok. Cancer. Kasama mo ang Pisces sa araw na ito, nagdadala ng kapayapaan sa puso mo. Ang color silver at color white ay hahaplo sa iyong damdamin, habang ang mga number twenty-seven, number eight, at number twenty, ang giyang magbibigay ng proteksyon at malasakit. Leo, ang pinapahiwatig, gamitin ang likas na lakas ng loob upang makamit ang mga pangarap sa trabaho at sa buhay. Tiyakin na ang bawat hakbang ay may malinaw na layunin upang hindi maligaw sa landas. Sa pananalapi, maging mapanuri sa bawat gastusin, at magplano ng maayos para sa hinaharap. Sa relasyon, huwag matakot ipakita ang iyong damdamin, at maging bukas sa pakikipag-usap para mapanatili ang init ng pagmamahalan. Leo, ang Aries ang iyong magiging lakas ngayon. Ang color gold at color red ay magdudulot ng tapang at determinasyon. Ipagpatuloy ang pag-abot sa iyong mga pangarap gamit ang mga number thirteen, number ten, at number nineteen, bilang gabay sa tagumpay. Virgo, ang pahiwatig, mag-organisa ng maayos ang mga gawain at unahin ang mga bagay na may malaking epekto sa iyong progreso. Sa pera, siguraduhin matalino ang pamamahala at huwag hayaang malugmok sa mga impulsibong gastusin. Sa mga transaksyon, maging mapanuri, at huwag agad magdesisyon hangga't hindi lubusang nauunawaan ang mga kondisyon. Sa pagmamahalan, mahalagang maging maingat sa mga salita at kilos upang maiwasan ang alitan.
Virgo, katuwang mo ang Libra, nag-uugnay ng katatagan at katahimikan. Hayaan ang color brown at color green na magdala ng kapanatagan sa iyo. Itaguyod ang iyong pangarap gamit ang mga number ten, number fourteen, at number twenty-eight, na magbibigay ng disiplina. Libra, ayon sa iyong gabay, panatilihin ang balanse sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Huwag hayaang malunod sa trabaho o problema sa pera dahil maaaring makaapekto ito sa kalusugan at relasyon. Sa pananalapi, ayusin ang budget ng maayos, at huwag magpadala sa tukso. Sa relasyon, magsikap na magbigay at tumanggap ng pag-unawa, ito ang susi sa maayos na pagsasama. Libra, sa Gemini mo matatagpuan ang harmonya ngayong araw. Ang color pink at color blue ay magbubukas ng puso't isipan mo. Tandaan ang mga number seven, number eleven, at number twenty-two, upang maabot ang pagkakaisa at kapayapaan. Scorpio, ang pahiwatig, harapin ang mga hamon, ng may determinasyon at huwag magpadala sa takot. Sa pera, maging maingat lalo na kung ito ay may kaugnayan sa pamilya upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Sa trabaho, gamitin ang tapang at talino upang malagpasan ang mga pagsubok. Sa pagmamahalan, maging bukas sa pag-uusap at iparamdam ang tunay na damdamin upang maging matatag ang samahan. Scorpio, kasama mo ang Capricorn na magbibigay ng lakas at determinasyon. Ang color black at color dark red ay sisindihan ang iyong gitna. Huwag matakot sa pagbabago at gamitin ang mga number twenty-three, number nine, at number twenty-one bilang suporta. Sagittarius, ayon sa iyong gabay, ay punan ang araw ng positibong enerhiya, at huwag matakot tanggapin ang mga bagong oportunidad. Sa pera o sa pananalapi, siguruhing maayos ang paghawak ng pera, at huwag padalos-dalos sa paggastos. Sa pamilya, maging bukas sa pagtulong at pakikinig sa mga pangangailangan. Sa relasyon, ipakita ang pagmamahal, ng may buong puso upang lumalim ang samahan. Ngayong araw, mas malakas ang sex appeal mo kaya mag-ingat sa tukso.
Maging mahinahon at mag-isip bago magdesisyon sa pag-ibig. Sagittarius, ngayong araw, ang Leo ang iyong inspirasyon. Punuin ang iyong kaluluwa gamit ang color purple at color orange. Ang mga number eight, number sixteen, at number thirty, ay nagdadala ng kasiyahan at tagumpay, tumanggap ng bagong hamon ng may buong tapang. Capricorn, ang pinapahiwatig, magtakda ng malinaw na mga layunin at panatilihing disiplinado upang makamit ang mga ito. Sa pera o sa pananalapi, mag-ipon ng may plano para sa mga mahahalagang pangyayari. Sa relasyon, magtulungan upang mapanatili ang matibay na ugnayan sa kabila ng mga pagsubok. Sa trabaho, huwag magpabaya at sikaping mapabuti ang iyong kakayahan. Capricorn, katuwang mo ang Taurus na nagbibigay ng matibay na pundasyon. Ang color dark green at color gray ay nagbibigay sa iyo ng kapanatagan. Gabayan ng mga number ten, number twenty, at number twenty-five, umatras ay hindi opsyon, ituloy ang pagsisikap. Aquarius, ang pinapahiwatig, ay explore ang mga bagong ideya sa trabaho at pananalapi upang mas mapabuti ang kalagayan. Sa pamilya, maging bukas sa komunikasyon lalo na sa mga mahahalagang desisyon, upang walang maiwang hindi pagkakaintindihan. Sa pagmamahalan, magpakita ng suporta at pagpapahalaga sa mahal sa buhay. Sa pera, planuhin ang gastusin ng maayos at iwasan ang padalos-dalos na hakbang. Aquarius, ngayong araw, kasama ang Scorpio, lumalawak ang iyong pananaw. Hayaan ang color blue at color gold na magdala ng mga bagong ideya. Ang mga number eleven, number seventeen, at number twenty-three, ang mga estratehiya mo para sa inobasyon at pagbabago. Pisces, ayon sa iyong gabay, ibigay ang buong puso sa bawat gawain, at maging matyaga sa paghahanap ng mga oportunidad. Sa pera o sa pananalapi, planuhin ng mabuti upang maiwasan ang mga gastusin na hindi kinakailangan. Sa relasyon, maglaan ng oras upang pakinggan ang saloobin ng kapareha, at magbigay ng suporta sa mga pangangailangan nito para mapanatili ang matibay na samahan. Pisces, kasama mo ang Virgo sa paglalakbay ng damdamin. Ang color sea green at color silver ay nagpapalakas ng intuition. Sundan ang mga number twelve, number eighteen, at number twenty-six, na magdudulot ng inspirasyon at malikhaing pag-iisip.